Magkamukha na ba kayo ng asawa mo? Naitanong ko ito dahil madalas ang biro sa mag-asawa, sa tagal ninyong magkasama, magkamukha na kayo. Marahil may katotohanan nga ito para sa karamihan. Pero sino kaya ang nalugi sa inyong mag-asawa? Ang buhay ng mag-asawa ay punong-puno ng maraming challenges. Hindi lang challenges mula sa iyong asawa, kundi challenges dahil sa pag-aasawa. Yun mismong pagpapalit ng katayuan mo from single to married ay isang malaking hamon. Yung tipong bigla na lamang dumami ang kamag-anak mo dahil pati partido ng misis mo ay kamag-anak mo na din. Minsan pati inaanak mo dumami na rin, kaya pati budget mo pag Disyembre, nadadagdagan na rin. At kagaya ng nabanggit ko kanina, may hamon din mula sa iyong asawa. Magkaiba kayo ng ugali, ang ilan sa inyong mga hilig ay magkaiba. Minsan pati opinyon o kandidatong iboboto, iba din. Paminsan hindi kinakaya ng ibang stress ng mga pinagkakaiba ninyo sa inyong asawa. Kaya tuloy, pilit na ini-impose sa isa't isa ang personal na pananaw at pati mga pag-uugali. Yun bang binabago mo na ang iyong asawa upang maging katulad mo at yung kanyang uniqueness ay nawawala na? Nang likhain ng Diyos ang tao ay sadyang may kaibahan ang disenyo ng lalaki at babae. Ang kaibahang ito ay parte ng disenyo, hindi upang pagmulan ng gulo, kundi upang maging pagpapala sila sa isa't isa. Ang sabi ng Bible, pagkatapos sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mabuting mabuhay ang tao nang nag-iisa lang. Kaya igagawa ko siya ng kasama na tutulong sa kanya at nararapat sa kanya. Napakaganda ng mga salitang tutulong at nararapat. Nagpapakita ito na bagamat maraming kaibahan ay bahagi ito ng disenyo upang ang ating mga kakulangan ay mapunuan. Ang kaibahan ng mister at misis ay parte ng disenyo ng Diyos. Alam ng Diyos ang ating pangangailangan kaya ganito ang kanyang ginawa. Sa halip na pag-awayan ninyo ang inyong pagkakaiba-iba, bakit hindi tuklasin kung paanong ito ay magiging pagpapala sa isa't isa? Hindi tayo perpekto, pero binigyan tayo ng kabiyak na ating makakasama sa paglago. Kabiyak na tunay na pagpapala. Pahalagahan mo ang iyong asawa at asa ka pa.